What is up mga Crewpals at welcome back sa Grow a Garden sa Roblox. At ngayong araw meron tayong mga leaks para sa Grow a Garden update ngayong Sabado. Hindi to about sa cooking pero about to sa mga bagong items na ilalabas ng Grow a Garden. Kung ito yung mga type ng video gusto mo nakikita, make sure na nakasub na kayo at maging part kayo ng original 20,000 subs natin. Anyways, simulan na natin to. So right now, meron mga pinapakitang leaks about sa cooking update sa Sabado. At mukhang merong item na ang tawag ay trading ticket. Mukhang hindi pala tayo basta-basta makakapag-trade. I don't know kung kailangan mo pa ng trading ticket para makapag-trade. Dahil kung ganun ang case, mauuso pa rin ang scamming, mahihirapan pa rin ang mga players magkaroon ng pagkakataon para makipag-trade. Trading ticket ba to ay 5 times a day, 3 times a day, or kailangan mo pang i-grind para magkaroon, o kailangan mo pang bilhin sa gear shop para magkaroon? Dahil kung ganito ang case, mukhang mahihirapan din tayo makapag-trade. Ang susunod na item ay tinatawag na Grandmaster Sprinkler. Right now, meron tayong enough sprinklers para sa garden natin. Meron tayong basic sprinkler which increases growth speed and fruit size and lasts 5 minutes. Advanced sprinkler increases growth speed and mutation chances, last 5 minutes. Tapos, Godly sprinkler increase growth speed, mutation chance, and fruit size and last 5 minutes. And finally, the Master Sprinkler which greatly increase growth speed, mutation chance, and fruit size, last 10 minutes. Itong mga sprinklers ito nagfo-focus to mainly sa fruit size, mutation ng fruit, and growth speed ng fruit. Hindi ng laki ng mga plants o ng trees, which is going to be topic sa next video natin. Pero right now, meron tayong apat na sprinkler sa gear shop. Pero mukhang magkakaroon ng pang fifth na sprinkler at ang tawag nila dito ngayon ay Grand Master Sprinkler, which massively increase growth speed, mutation chances, fruit size, and boost pets. Last 10 minutes. Anong boost to? Boost passive or boost XP? Dahil kung passive boost to, magiging sobrang useful nito sa mga passive or mga pets na merong passive na kaya magpa-XP or mga pets na may passive na will help other pets to cool down or help other pets like the T-Rex para magkalat ng mutation, or is it just a boost for XP? We don't know kasi hindi naman yung parang pinakita lang sa leak. Pinakita ng itsura niya and yung description na yun. So malalaman na dito sa Sabado. Hindi ko, medyo mix yung feeling ko dito kasi do we really need this sprinkler? Meron naman tayong medium toy and medium treat. Pero we will see sa Sabado kung magiging effective ba to o mag-aabang na naman tayo ng sprinkler or will this be the better sprinkler sa master sprinkler para magpalaki ng mga fruits. Well, maybe we are sure na mas magiging better dahil nasa name na na Grandmaster. Pero we will see to sa Sabado. Ang next ay mga bagong seeds. Mukhang meron tayong Twisted Tangle Seed. Hindi ko alam kung ano tong seed na to. Will it be multi-harvest? Pero tingin ko hindi to multi-harvest. Mukhang silver harvest to. Meron siyang 25,000 shekel base value. Base weight ay 3 kilos. Oo, ang bigat niya. And huge chance ay 1.25% Which is really, really big para sa mga plants. Will this be a prismatic, a divine? We still don't know. Pero one thing is for sure, this is a good base value para sa isang new seed. And next seed will be a vein petal seed. Meron siyang base value ng 25,000 shekel, 9 kilograms base weight, which is much better dun sa isa. Pero kung parehas naman sila ng base value, I think I'll take the Twisted <laughs> Tangle seed. Pero bago tayo umusad, ano na nangyari dun sa Dragon Pet? Ano nangyari dun sa Mizuchi? Ang Mizuchi Pet ay may water deity na passive. When selling fruits with wet drench mutation, there's a chance a random mutation from that fruit will be applied to a fruit in your garden. And 3.5% chance from corrupted Zen egg. And this is a divine pet like the T-Rex pets. So, yung Mizuchi pet ay akala ko magkakaroon ng corrupted Zen egg or may chance na makuha siya. Dahil kung magkakaroon na ng cooking update sa Sabado, mukhang wala na tayong chance makuha ang dragon pet na to. Which is really bad for us kasi I think may mga ibang players na nakakuha nito. Will this be a secret pet? A one-time pet? I don't know. Kung meron man kayo, comment down below kung meron kayo nito. Kailan i-release to? Canceled na ba to? Totoo ba na may mga ganito ang players natin? We don't know kasi I want one for my farm. Anyways, comment down below kung sino excited para sa update sa Sabado. Anyways, hanggang sa muli, always drink your water. Peace!